Magandang araw po muli mga kapalay. Ngayong segment po ng Tanong ni Kapalay ay may natanggap po tayo na tanong mula kay Kapalay Aldin ng Palawan. At ang tanong niya, ano ba ang mabisang gamot daw sa bacterial leaf blight o B L B? So ang mga sintomas nito, una po mapapansin natin na natutuyo o namumula yung dulo o yung tip ng dahon ng palay natin hanggang sa kumalat papunta sa gilid, hanggang sa tuluyang manilaw at matuyo yung buong dahon ng palay po natin. Ano po ba yung pwedeng gawin po natin? Una po, kung tayo po ay magtatanim ngayong taniman o sa panahon ng tag-ulan, ay magtanim po tayo ng mga variety na mataas po ang uh, tolerance o yung tibay niya sa sakit na B L B. So marami po tayong paraan para malaman po dyan. Pangalawa po, kapag uh, tayo po ay nagbubunot na, nagtatanim na, iwasan po na magkaroon po ng uh, stress yung punla po natin. Kasi kahit po punla yung ating palay, ay pwede pong atakihin pa ng B L B. Ito po yung tinatawag natin na krisek. So dagdag po dyan, iwasan po natin yung sobrang dami ng inilalagay po natin na nitrogen. Hanggat maaari po ay split natin ng tatlo hanggang apat na beses para hindi po masyadong bumerde o lumambot yung ating mga tanim na palay. At kung napapansin na po natin na mayroon pong mga ilang lugar na naninilaw na yung dahon po ng palay natin dahil sa B L B, ay i-drain na po natin yung tubig. Iwasan po natin na laging babad sa tubig yung palayan po natin para hindi po kumalat yung atin pong sakit. At kung may napapansin po kayo na mga lugar o katabi po ninyong palayan na mayroon ng sakit na B L B, iwasan na po na padaluyin yung tubig mula roon. Dahil ang tubig po ay isa po yan sa tagapagkalat ng sakit na B L B. Maaari din po kayo na mag-spray ng copper-based fungicide. Sa napakarami po ng mga klase o brand ng uh, copper-based fungicide na pwede pong gamitin sa pagkontrol po ng B L B sa ating palayan. Pero tandaan po natin mga kapalay na kapag nag-spray po tayo ng fungicide ay hindi na po manunumbalik pa sa pagkaberde yung atin pong mga dahon ng palay natin. Kasi yun po yung ibang inaasahan ng mga kapalay natin na kapag nag-spray ay magiging berde pa. So sa palay po, irreversible na po yung damage.
Kaya tandaan po natin na lagi po nating uh, i-monitor yung atin pong palayan para makita po natin na uh, ang progreso ng ating tanim. Baka meron na po tayong kikitang sakit, kaya po ng B L B ay maisagawa na po kaagad ang mga cultural management gaya po ng pagpapatuyo ng tubig, paglilinis din po sa ating mga uh, sakahan para madali pong uh, matanggal yung tubig, lalo po sa mga daluyan ng tubig palabas, para maiwasan po natin yung mga sitwasyon na gustong-gusto ng mga uh, sakit po natin. At laging tandaan, kung may mga katanungan pa at nais magtanong o gabay sa pagpapalayan, pwede po kayo mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center. Ang numero po natin ay zero nine one seven, one one one, seven four two three. Muli po, magandang araw at mabuhay po tayong lahat.